Hey guys, gabi na. And then, ipapakita ko lang yung binili ko sa inyo. Mabilisan lang to. Kasi, pauwi ko lang. Para meron, bumili pala ako ng grapes. Grapes. Eto, $3 siya. Ayan. Ayan, $3 yung grapes na nabili ko. And then, bumili ako kasi gusto kong makatulog ng maayos. Kasi napapansin ko, ilang oras lang ako natutulog, mga 10, minsan 11 ako natutulog. Tapos nagigising ako ng 3 o'clock or 4 something. Gusto ko makatulog ako ng maayos. Naawa ko sa sarili ko. <laughs> So, ayan, bumili ako ng lemon para sa mukha ko. Ayun, bumili ako ng dalawang pears. 50 cents ang to. 50 cents yun lang. Dahil na-boring ako. Tsaka parang ayoko pa umuwi ng bahay. Kaya bumili ako nun. Ayan, orange. Ay, tawag dito, lemon. Taba-taba ko na kasi. Kailangan ko yan. And then, bumili ako ng dinner ko. Bumili ako ng dinner ko. Ang dinner ko pala, guys, is laksa. Ayan. Laksa. Dito na ako kakain sa loob ng kwarto ko. Ayun. And then, ito. Ganito yung itsura niya, guys. Sabi ko sa inyo. Ganyan eh. Wait lang. Pakita ko sa inyo yung itsura ng laksa. Wait. Siya, guys. Ayan siya. Ayan siya, guys. Ito yung hotdog. Merong tofu at saka, ayan. Ito yung laksa. Ito yung sili niya. Tapos ito yung ano, ilalagyan ko siya. Wait lang. Itsura niya. Sarap, no? Miswa na laksa. Yan, guys. Meron siyang tofu. Ayan, guys, kain na tayo. Ayan, kain na tayo. Nag-pray na ako. Thank you, Lord. So, kain tayo, guys. Gugutom na ako. Kararating ko lang galing sa bahay nila kay Lolo. Yung lolo ko, okay na siya. Sabi niya, medyo masakit yung chemo niya. And then, hindi daw siya makatulog. Yun ang problema niya, hindi siya makatulog. Every 1 hour, nagigising siya, ganun. Ganun yung effective ng, ano niya, ng chemotherapy niya. And then, sabi niya sa akin na mag-iingat daw ako lagi. Tapos, diba, uuwi yung anak niya dito sa Singapore. Pupunta dito sa Singapore yung anak niya. Sabi niya, sa ano, sa end of the month, tapos yung pamangkin niya, yung lolo. Ayun. Yung anak niya mahiyain yun.
<clears throat> Mabait na bata. Ayun, kain tayo guys. Hindi tumitingin yun sa akin eh. Pero mabait na bata yun. Kain na tayo. Gugutom ako. Alam niyo, wala talaga akong balak kumain. Tapos, wala talaga akong balak kumain kasi gusto kong mag-diet kasi ang taba-taba ko na. Tumataba ako. Ewan, hindi naman ako, kulang naman ako sa tulog, ano naman ako sa ano, pero, as in, ayun. Kulang ako sa tulog. Pero, nagtataka ako bakit ang taba-taba ko. Tapos, hindi na rin ako gaanong, ano, harap. Kain tayo. Sobrang sarap. Ang sarap ng laksa. Pag pumunta tayo dito sa Singapore, hanapin yung laksa. Ang sarap ng laksa nila. Kakain sana ako sa palengke, dun sa market. Maraming puro lalaki lang nandun eh. Ayoko, naiilang ako. Kaya inuwi ko na lang. Para tuloy-tuloy na ako magpahinga. Sarap. Ang sarap. Lalo na pag may sili pa. Hindi ba dapat yun? Ang sarap. Hindi ako mapagsalita. Ito.
Ang sarap niya. Hindi man lang hiniwa yung ano. Hindi hiniwa yung mushroom. Funny. Meron palang nagtanong kung asawa ko ba daw Chinese. Yung tatay ng anak ko, hindi siya Chinese. Pilipino po siya. Meron po siyang sariling business noon nung naging jowa ko siya. Hindi naman kami totally mag-asawa kasi on-off, on-off kami na mag-boyfriend. Kasi hindi niya kayang magpamilya, yun. Kaya, yun. And then yung second ko na naging jowa, 10 years kami. Tapos yung pinakahuli, ano lang yun, mga 1 year lang kasi ano lang, yung pangalawa na naging boyfriend ko, ako yung first love niya. Tapos, hindi ma-accept ng parents kasi may anak ako. Hindi nila ako ma-accept. Engineer yun, engineer. Dito sa Singapore, engineer siya. Tapos, yung pangatlo, condo manager. Excuse. Mabait yun. Alam nyo ba, napansin ko lang lahat ng mga naging boyfriend ko is sa Christians. Yung first boyfriend ko na tatay nung anak ko is sa Christian siya, nag-ano siya sa simbahan. Alam niyo yung may dala-dalang ano, yung bell, ganon. Pero hindi totally na, hindi talaga kami nagsama na mag-asawa kasi pauwi-uwi ako kasi nga lagi naman niya ako iniiwan sa bahay. Umuwi lang sa kung kailan niya gusto. Kaya parang hindi kami magkasama. Iniiwan niya ako gabi-gabi. Hindi parang wala din ako asawa. Tsaka di ba matatawag mong asawa pagkasal kayong dalawa? Or hindi porket may asawa ka, ay porket magkasama kayo sa Iisang bubong, makikilala mo yung totoong ugali ng isang tao. Diba? Maswerte nga siya eh. Sinayang niya lang ako kasi sa totoo lang, sabi nung biyanan ko na lola ng anak ko, sinabihan na niya ako noon na maghanap ka na lang iba kasi wala kang mapapala dito sa anak ko dahil tamad siya. Puro lang barkada. Pinagdadasal nga nung anak, nung lola, nung biyanan ko noon na sana madisgrasya yung anak niya kasi puro gala lang ang ginagawa niya. Ayun. First time ko rin magtrabaho sa Singapore. Ito yung pinaka first time na trabaho ko. Pero ang pinakamatagal talaga na naging jowa ko, yung pangalawa. 10 years kami noon. 10 years. Hanggang ngayon, gusto niya pa rin akong kausapin. Pero hindi ko nakakausap. Wala na akong panahon.